Nor? Ayan o, sa taas oh. Di ba Nor yan?
Hindi, ano yan, panglinis ng plato yan.
Nonor yan. Talaga naman dapat may...
Kaya ba nagnono kaya ganun?
Hindi malalasa.
Teka, konting asin.
Ang pagsakay sa tricycle hanggang doon.
Oo, meron dyan sa baba ano yun, kuliglig.
Bahala kayo ah, sabi ko siguro.
Ituin mo sabaw, punuin mo na.
Ang dami. Ang ganda ng saging.
Basta itutok mo dyan sa loob.
Ang pangit kasi.
Kumukulo ba? Hindi.
Kulong-kulo. Ang ganda ng pagkakakulo.
Nagpunuin mo na tubig para humigop tayo ng humigop sabaw.
Oo nga, maganda maraming sabaw.
Tayo yung repolyo.
Ano yan? Teka lang.
Tagal na yan,
Ay, yung ano.
Hindi, mamaya pa. Papasingawan ko lang bahagya to bago ko lagay ang pechay.
Kain tayo, Raymond.
Oh.
Sarap ng
Eh, nagpansal ako.
Tutuwad ko na lang. Wala na naman yung panandok din eh. Woo. Teka. Yung panandok kaya yan.
Ayan, Pema.